Nakapunta sa mall na hindi sa oras. <clears throat> Kasi nakita ako ng mga kasama ko sa trabaho sa, na tumatawid sa tra- traffic, tapos tinawagan nila ako, pinabalik. Tapos dumaan kami sa Bath and Body kasi naka-promo sila. fifty percent promo sila ngayon. fifty to seventy percent. Nandun pa sila sa loob kasi namimili pa sila. Tapos daw ililibre daw nila ako. Ito yung naka-promo sa kanila.
So you need that lotion, you give me back the, I mean, I Oh, okay.
No, I, I have too much. That one exists too much.
Sure, no problem. Thank you.
Mm. Ito, nag-counter na sila. Going na kami sa food court ng Al Wahda. <clears throat> Parati ka na umuwi ah. Hindi naman, nagtatanong lang eh. Parang mm, hindi pa umabot ng isang taon, umuwi ka na, uwi ka na naman.
Sana all, no?
Dalawang bus ang sumama sa akin. Magkaiba kami ng branch, yung isa. Wow, dadaan pa daw mag-withdraw si Ann. Iba pa rin yung maraming pera, withdraw lang pag gumagasta. Huwag kang lalapit, Chini, nakikita mo yung password. <laughs>